Init man. Adi, buhi pa day na. Pila man day po bugko sa kahoy ani nong?
Kwinta man.
50.
Oo.
Ayan, si Nong Bistri, guys. Ito yung hanap buhay niya. Kukuha siya ng mga kahoy, yung mga putol-putol na kahoy kahit buhay pa, bibiyakin niya tapos ibilad. Pag natuyo, binta daw, ang tali is 50 pesos. Ayan ang hanap buhay ni Nong Bistri. Mayroon na siyang mga marami ditong stock sa ilalim oh. Yan. Kung sinong kapitbahay namin, kung may gustong bibili, hahatiran niya. Yun po. Dito po siya kumukuha ng income niya araw-araw. At saka yung sa senior citizen na matatanggap monthly. Pila na gani edad ni mo nong?
69.
69. 69 na da edad ni nong Bistri. Gatrabaho ka sa una, Malaybalay, no?
Oh, abot ko Davao.
Gatrabaho ni siya sa unas Davao, Cagayan. Abo, Malaybalay, no? Malaybalay. Tapos niya atog Davao. Okay, nakainamdam ko dito sa Toril. Ayan ang hanap buhay niya, guys. Baka may gustong mag-sponsor dyan para kay Nong Bistri. Tulong na lang ninyo dito kay Nong Bistri. Edad niya is 69. Pero malakas pa na siya, guys. Kaya pa naman niya magtrabaho. Yan. Baka may gusto mag-sponsor dyan dito sa bahay ni Nong Bistri. Para magawa man lang, kahit bubong lang, guys. Kawawa kasi. Kung ako lang maraming pera, guys, gusto ko itong tulungan eh. Kaso lang, hindi rin sapat kita ko eh. Ang alam nyo naman trabaho ko sa Manila, naglalabada lang din ako or isang katulong. Kaya ang income ko tama lang din. Tapos ngayon, nandito ako sa Bohol, pinauwi ako dahil kailangan ko muna alagaan nanay ko. Kaya lalong wala akong income. Kaya kung baka may magagandang puso dyan na gustong tumulong kay Nong Bistri, baka naman, para naman matulungan natin. Kahit pangbubong lang, guys, oh. Kahit mapalitan lang yung bubong niya sa bahay niya. Kasi yung area doon, yun na lang yata ang hindi tumutulo, yung tulugan niya. Lumang bahay na kasi to, guys. Pinanganak kami, nandito na tong bahay na to eh. Ito yung pinakamagandang ang bahay noon sa amin dito. Ano to, ang poste nito, pure tugas to na kahoy. Tingnan mo how, ilang years na to pero hindi nasira yung ano niya, yung kahoy niya. Yan. Mag-isa lang siya nakatira dito. Hindi kasi siya nag-aasawa. Kaya yan, ikot ko lang kayo dito sa bahay ni Nong Bistri. Ayan, bahay niya. Baka may gustong tutulong.
Kahit piso-piso lang, guys. <laughs> Pag naipon din yun, mabubuo din yun. Makabili din kahit isang yero o dalawang yero. Yan ang bahay niya. Napakaganda nitong bahay nito noon, guys. Ang kabataan namin. Kasi yung nanay niya buhay pa noon eh. Ito magandang bahay dati. Lagi kami naglalaro dito sa bahay na to. Dito sa may kusina. Ay, tinanggal na pala dito. May kusina to dati. Dito, nakadugtong. Tatalon-talon kami dyan. Galing dyan. May kusina yan eh. Tatalon kami dito. Yan, palaruan namin. Tapos minsan, may duyan dito sa ilalim dati. Ang kabataan pa namin. Kasi kapitbahay lang kami. Yan ang bahay namin eh. Pero yung bahay namin, guys, baka akala nyo mayaman kami. Hindi kami mayaman ha. Bali, ang nagpagawa lang niyan, pamangkin ko. Kasi nga naawa din siya. Babagsak na rin kasi yung bahay namin noon. Kaya ginastusan na lang niya para naman daw maranasan ng nanay kung tumira sa matino-tinong bahay. Kaya ito yung hihingi ko ng tulong sa inyo kay Nong Bistri. Yan, masipag si Nong Bistri, guys. Basta kaya niyang trabahuin, tatrabaho siya kasi kaya pa naman niya eh. Kaya lang, ang kita talaga niya, hindi talaga, sapat lang talaga sa pang-araw-araw niya, kaya hindi niya mapagawa yung bahay niya. Kaya, nag, yan. Pila pa man ding adlaw na usa mauga?
Bulan, aning buho, kaning buhi lagi.
Ah, hani man ni kahoy ah.
Tugas.
Tugas ah, tibay. Aka na mga pinutlan no. Dapat dito ga puto mo dito sa ba batos kaaki pero hadyo lagi pod. Si Johnny may nanguha dito ng pinutlan na mo. Perti ding dugayan ni. Kay namdam ko storel sa una. Mangahoy man po ko dito, madri kakao akong kahoy yun. Kay bawal man mamutol laing kahoy. Madri kakao ra panitan na ho. Usa na ibuhat kay kung nay panit kay dugay man mauga. Ayan, ito yung. Okay guys, in ko muna ang aking vlog ha. Pakita ko lang sa inyo yung kabuuhan ng bahay na yan. Ito. Ayan. Mabubungan lang to, guys. Kahit yung paligid hindi muna bubong ang importante eh, dahil pag umulan nga. Ayan. Bye bye guys. Thank you for watching.